Hapon sa inyo lahat. Ito po si Sir, ah, nagpagamot po sa aking anak na si Angelo as in San Gabriel. Sa isang isang patunay lang.
Yung time po na yun na halos halos one year po akong halos pabalik-balik lang sa po sa, sa doktor po.
Opo.
So wala naman pong halos nangyari. Parang pupunta ka doon, papakalmahin ka lang po.
Na ng gastos namin.
Amen.
Hanggang yun po, napanood ko po yung yung YouTube po niyo po.
YouTube channel namin. Okay, sa ngalan ng ating ama.
Sabi nga, opo.
At pumunta kayo dito.
Opo.
Okay, ayan po malaking, ah, malaking katibayan po na gumaling si Sir, na ginamot po ng aking anak. Pero hindi po kami ang nagpapagaling, mga ka-idol, kundi po ang ating amang dakila at ang ating Panginoon. Kami po ay binigyan ng pong kakayahan upang alisin po ang nararamdaman ng mga tao. Ngayon si Sir, nagpapatunay po.
Opo.
Magpasalamat po tayo.
Salamat po sa, sa ngalan po nating Panginoon po. Two years na rin po, mahigit po hanggang ngayon.
Okay.
Okay na po ako. Wala nang gano'n po.
Ayan po. Yan po ay patunay po. Hindi ko po kinausap yan para mag uh, modus-modus kami, kundi katunayan lang po talaga na gumaling siya. Okay, maraming maraming salamat, sir.
Sige po.
And maraming maraming salamat, ma'am.
Maraming salamat.
Okay, bye-bye.